Ayan guys, so for today's video guys, so andito guys sa ano, dagat. Kukunin ko yung bangka doon sa unahan guys, oh. Kasi taob na. Yan guys pala guys ang may gilid guys, oh. Yan. Ganda pala guys ng view dito guys sa Tanglad, Hamorawon, Rapu-Rapu, Albay. Dito pala guys ang ano, pinakamagandang hunasan. Kaya punta na kayo dito. Yan pala guys, oh. Yan oh. Yan, beautiful guys. Yan pala guys ang dalawang ano guys, magtiyo guys, oh. <laughs> Yan pala guys ang dalawang magtiyo. Kumukuha ng sakayan. Kasi taob na. Yan oh. <laughs> Yan guys, oh. <laughs> Shout out kay Sami! Sami! <laughs> Sami! Hi na, Sami! Hi na! <laughs> Hi, Sami! Sami! Hinahanap kita! <laughs> Sami, palabti ka ng pitoy ko. <laughs> Sami! Sami, hain ka na? Sami! <laughs> Jim! Jim, Jim! Ano na, Jim, Jim? Mga guys ang magtiyo guys, oh. Yan guys ang pinakamura guys na magtiyo guys. Yan guys ang bangka nila guys, oh. Adi Jim. Guys, mga pamangkin guys na gwapo at saka pinsan ko. Iyan. Si iba na. Dakulon ka ng babaeng 5 na di sa. <laughs> Pati ka si Basyon. <laughs> 5 mo. Adi Sam. Basyon. Pala guys, kunin ko guys ang bangka guys, sa unahan guys. Sa taob na. Yan guys, oh, yung bangka namin guys. Kaya kukunin ko guys. Kukunin ko yung bangka doon sa lawod. Kaya let's go, samahan niyo ako guys. Kaya tara. Samahan niyo ako pa, ano, pagkuha ng bangka. Yan guys, ang bangka namin guys, oh. Kaya tara, samahan niyo ako. Wala guys, ang dagat guys, oh. Maganda. Maganda, wala pang ano. Wala pang, yan guys, may balat guys. Yan guys, oh. May balat. Oh. May balat guys, nakita guys. Oh. Pwede ko guys, ang balat. Wow. May balat. Siya guys, oh. Oh, ade. Guys, sarap na.